Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Vice Mayor ng Datu Piang, Maguindanao del Sur binaril habang nagtatalumpati. six point eight million pesos na shabu na samsam sa Sulu. High value target arestado. Journalist na si Jay Ruiz nanumpa bilang P C O Chief. Claire Castro itinalagang Palace Press Officer.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Binaril si Vice Mayor Omar Samama ng Datu Piang, Maguindanao del Sur habang nagtatalumpati sa isang programa sa Barangay Maslong sa nasabing bayan kaninang umaga. Nakuhanan pa sa video ang aktwal na pagtama ng bala sa vice-alkalde na ikinatumba nito. Agad na isinugod sa ospital si Samama at nasa maayos ng kalagayan. Kinondena naman ng Ministry of Interior and Local Government o M I L G ng B A R M ang insidente na tinawag nilang pag-atake sa kapayapaan, demokrasya at sa rule of law. Si Samama ay muling tumatakbo sa pagka-bise-alkalde ng Datu Piang. Arestado ang isang high-value target sa operasyon kahapon na pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Sulu sa Barangay Tandu Bato, Luuk, Sulu. Nasabat mula sa suspect na kinilalang si alias Dens Omaj, trenta y dos anyos mula sa Barangay Mananti, Luuk, Sulu, ang isang eco bag na naglalaman ng one kilo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng six point eight million pesos at isang mobile phone. Isa pang suspect na si alias Das ang nakatakas sakay ng motorsiklo. Patuloy ang hot pursuit operation laban sa kanya. Ayon kay Director Gil Cesario Castro, ang operasyon ay patunay ng matibay na kooperasyon ng P D E A, Philippine Army, Philippine National Police o P N P at iba pang ahensya upang labanan ang ilegal na droga sa Bangsamoro Region. Nanumpa bilang bagong kalihim ng Presidential Communications Office o P C O ang veteranong broadcast journalist na si Jay Ruiz sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang ngayong araw. Sa panayam sa media, inihayag ni Ruiz ang layunin nitong labanan ng fake news at magbigay ng clear, precise, informative, and educational information para mapalapit ang administrasyon sa taong bayan. Papalitan ni Ruiz si Cesar Chavez na nag-resign noong February five. Samantala, nanumpa na rin bilang P C O Undersecretary ang abogado at radio personality na si Claire Castro at may special designation na Palace Press Officer. Nagpasalamat naman si Chavez sa mga hinirang ng Pangulo na mga naging kasamahan din niya sa industriya ng pamamahayag. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.